Hello guys! Ito yung aking ulam, Monggo Day. Ayan. With karne ng baboy. Munggo. And yung aking sahog na gulay ay taran, malunggay at saka katuray or katuday. Ayan. Binabad ko. Charan! My dinner. Ayan, nilagay ko na yung katuray and then ilalagay ko na rin yung malunggay kasi parehong madaling maluto ito. Ayan. Dinner in ano ko na ito bukas. I'm sure marami pang matira nito. Kasi madami itong sahog at saka yung seed, ah, yung munggo. Tinimpla ko na rin. Pero dagdagan ko ng konting asin mamaya. This is my dinner, guys. And maybe lunch bukas kung maraming matira. Luto na, guys. Nadagdagan ko na rin ng konting asin. Kaya ready to eat na. Munggo with pork, katuray, and dahon ng malunggay. Thank you guys for watching.